Isang magandang umaga po ating lahat. Nandito po tayo sa Barangay Inanlorenza, Bayan ng Bayambang, lalawigan po ng Pangasinan para sa isang product testimonial ng isa sa mga produkto ng Yobee Seeds Corporation. Ako nga po pala si Marvin Cayabyab, ang sales technician ng Pangasinan area po. Ah, sir, ano pong pangalan niyo?
Peter Camacho, sir.
Ilang taon na po kayong magsasaka, sir?
Ay, matagal na, sir. Hindi lang thirty years.
Sa kasalukuyan po, sir, ano po ang inyong mga tanim?
Sibuyas, November twentieth, ninety-four na ngayon.
Kailan niyo po ito naitanim? Ito po ba ay direct seeded o transplant, sir?
Direct seeded, sir, yan.
Kung ito ay direct seeded, sir, ah, kumusta naman po ang obserbasyon ninyo sa seed germination ng ating Red Diamond?
Maganda naman, sir.
Base po sa inyong obserbasyon, masilan po ba sa herbicide application si Red Diamond?
Hindi naman, sir. Halos parehas lang.
Ayon sa inyong obserbasyon, mula sa pagkabata hanggang sa kasalukuyang edad nito, kumusta naman po ang puno nito? Matatag po ba at malalaki ang puno nito o maninipis at madaling matumba, lalo kung mahangin?
Medyo mata eh, matabang, sir, yung mga puno.
Uh, madali po bang matumba pag mahangin?
Hindi naman, sir.
Sa dahon naman po, nakitaan niyo po ba ang Red Diamond ay lupaypay at madaling dapuan ng sakit, sir?
Uh, sa tingin ko, sir, halos parehas magkatabi yan.
Sa bulb formation naman po, yung tinatawag nating paglalaman, ano po ang obserbasyon niyo sa ating Red Diamond?
Maganda, sir.
Paano niyo po masabing maganda, sir?
Eh, nakita ko naman, sir, may ma malaman naman eh.
Mahirap po ba ito paglaman, sir?
Hindi naman, sir, basta may pampalaman.
Marami po ba kayong napansin na bulugan?
Wala, sir.
Sa kulay naman po sa kanyang bulb, ano po ang masasabi niyo?
Ay, maganda naman, sir, mapula rin.
Sa tingin niyo po ba kikita tayo pag Red Diamond ang inyong tinanim?
Ay, kikita naman, sir, basta titigilan ng mga arabas na.
Opo, tapos yung presyo.
Importante, sir, presyo.
Opo, na may makapag-ani tayo ng maganda at matapat sa magandang presyo. Sir, kung sakasakali sa susunod na season, uulit po ba kayo ulit na magtanim ng Red Diamond?
Ay, ano, sir, baka ayan ang itanim, sir.
Uh, mairerekomenda niyo po ba si Red Diamond sa kapwa natin farmer, sir?
Sigurado, sir. Eh, nakikita naman, sir, sabi nila maganda. Hindi naman ako may nagsasabi, meron din naman nakikita, sabi na maganda yung sibuyas mo.
Opo. Ano pong mensahe niyo sa kapwa natin farmers na natatakot o nag-aalin, may pag-aalinlangan na gamitin si Red Diamond sa susunod na cropping season? Ano pong mensahe niyo sa kanila?
Ah, ay, mensahe ko lang dyan, sir. Subukan naman itong ano, hindi ko masasabi ng maganda. Subukan nila yung, yung Red Diamond, yung U B. Kasi nakita naman yung ebidensya naman na maganda naman. Yan ang masasabi ko lang, sir, sa kasama ay makasama natin magsasaka.
Uh, Sir Peter, maraming maraming salamat po sa binigay na oras. Pinaunlakan niyo po ang aming paghingi ng inyong testimonial about sa produkto ng Yobee Seeds Corporation. And thank you po.
Ah, thank you, sir. Pero yung utang ko, sir, sa'yo ng ano ah, yung, yung C, yung huwag mong kalimutan yun, sir, ah.
Sige, sir. <laughs>